Sinagot ni Vice President Sara ang ilang pambabatikos sa kanya, lalo na sa kanyang pag-resign bilang sekretary ng Department of Education at Vice Chairman ng N T F L C A C. Samantala, uh, labis naman natuwa at saya nang makita ng mga taga Davao itong si Vice President Sara dahil naglakad ito at uh, nagpakita, nagbigay ng suporta sa mga miyembro ng L G B T Q at uh, dito po ay pinagkaguluhan si Vice President Sara at uh, lahat halos eh, gustong magpa-picture sa kanya. So, ganun po kasikat itong si Vice President Sara at kamahal ng mga tao sa Davao. Actually, hindi lang po sa Davao kung tutuusin mga kababayan, at kahit saan pang parte ng Pilipinas, mapalokal o kahit sa internasyonal, ay sabik po yung mga tao na makita at makamusta, makapag-selfie lamang kay Vice President Sara. Ganito po yung mga klase ng uh, politiko na hindi personal interest ang kanilang ginagawa, kundi ang kanilang ginagawa ay para sa kabutihan ng taong bayan na kahit ano pang paninira ang kanilang ginagawa, kahit pa kay P R R D, kay Baste, kay Pulong at kay Vice President Sara, ay hindi ito tumatalab at labis pa ito minamahal ng tao. Kagaya nito ng mga pangyayaring ito, mga kababayan. Ganyan kasi mga kababayan po natin, ano, kabilis lang uh, makausap, ma-approach itong si Vice President Sara at uh, walang pag-iinarte, ah, kahit pa siya ay uh, Vice President. Uh, unlike sa ilang politiko, eh, napakaarte at napakasuplada humarap uh, sa tao, lalong-lalo na po itong si Kokak. Naku po, tumatakbo pa kung may gustong magpa-selfie sa kanya. O, <laughs> di ba? Eh, unlike kay Vice President Sara, eh, alam mo naman, eh, open ito. At uh, siya pa nga yung humahawak ng cellphone kapag nagsiselfie. So, ganito po si Vice President Sara, ka-approachable at kabilis sa uh, lapitan. Ito po mga kababayan po natin, ha. Sa first time po ay uh, sinagot niya ang ilang katanungan, lalong-lalo na sa kanyang uh, pag-resign bilang sekretary ng Department of Education.
Pagkikipag-usap ko sa mga guro. Minahal ko talaga yung trabaho ko kaya nalulungkot ako.
Personal daw niyang iniabot ang kanyang resignation letter kay Pangulong Bongbong Marcos.
Pumunta ako sa opisina ni Pangulong Marcos at sinabi ko sa kanya, dala ko yung resignation letter ko.
And uh, maayos naman yung kanyang pagtanggap and maayos din yung pagtapos ng aming pag-uusap.
Pero
So at least maayos din, ano, ay, nirespeto niya pa rin itong si Bongbong Marcos kahit hindi po siya pabor sa isang pulis, sa ibang polisiya po ni Bongbong Marcos, at uh, at least uh, personal siya nagpaalam. So ganito po yung ating Vice Presidente at uh, Tatak Duterte. So ito lang ang kanyang sagot, uh, lalong-lalo na uh, sa mga reaksyon, uh, mga negative reaction at pambabatikos, lalo na po yung mga vlogger ni uh, Bongbong Marcos, vlogger ni Tambaloslos o vlogger din ni Liza Marcos na sinasabi na incompetent umano, walang ginawa itong si Vice President Sara. Pero kung uh, ginawa lang, naku po, ah, napakaraming achievement ni Vice President Sara sa Department of Education at ang iba is ongoing pa ngayon. Kaya nalungkot po ang ibang uh, uh, mga teachers po natin at ilang mga opisyal sa Senado o sa House of Representatives na uh, may hawak ng committee ng Department of Education dahil napakarami na umano ang napakagandang uh, sinimula ni Vice President Sara. Ito po yung sinabi ni Vice President Sara sa mga reaksyon, lalo na po sa mga kritiko. Ulitin ko po ha, mga kababayan natin. Hindi ko na kinoconsider yung mga reactions ng mga tao. Kinonsider ko lang kung ano yung mas makakabuti para sa Department of Education. Napakalalim kung uh, ating i-analisa, pero para sa mga tanga at may medyo pagkabobo, eh, uh, patunay ito na mahina daw itong si Vice President Sara. So bakit sinasabi niya na hindi niya na kinokonsidera ang uh, mga sinasabi o reaksyon ng tao? Bakit? Dahil unang-una, mga kababayan po natin, nag-resign si Vice President Sara sa Department of Education dahil matindi po ang mga paninira at black propaganda sa kanya. Ginigipit ang kanyang pondo ah, at uh, hindi na maganda ang pakikisama sa kanya nitong pamilya ni Bongbong Marcos. So in that case, mga kababayan po natin, sa black propaganda pa lang, paninira pa lang, ay uh, apektado po itong si Vice President Sara. Which is hindi lang po siya apektado, kundi apektado na rin itong Department of Education. Dahil hawak niya nga po ito, siyempre kung may paninira sa kanya, eh nagre-react din po ah, yung taga Department of Education, particularly yung mga teacher, ah, naapektuhan din sila dahil hindi maganda po yung ginagawa kay Vice President Sara. Kaya mas pinili ni Vice President Sara na mag-resign na lang eh, para makapagpili si Bongbong Marcos ah, nang ipalit sa kanya na hindi pinopolitika, na hindi ipopolitika at hindi isisiraan ng mga taga-suporter ni Tambaloslos, mga kababayan po natin. Lalo na eh, si Vice President Sara pa rin ang nangunguna sa survey sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Dahil para sa kanila ay uh, mabigat ito at hindi sila papayag na maging uh, presidente si Vice President Sara. So ngayon pa lang ay sinisimula na nila yung kanilang paninira. Pero ano po yung nangyari? Totoo lang mga kababayan, mas lalo pong minamahal ngayon ah, ng uh, Pilipino itong si Vice President Sara dahil sa kanyang pagpapakumbaba, Ah, at hindi sumasagot ah, sa mga allegation ng mga tambaluslos at hindi rin ito nakisawsaw sa isyo na hindi siya kailangan magsalita at wala siyang kinalaman. Just like for example sa isyo ng West Philippine Sea. Hindi trabaho ng Vice President Sara ang uh, foreign policy. Hindi po hawak niya ito, hindi niya ito kontrolado. At ayaw niya magbigay ng komento o kung ano mga saloobin patungkol sa isyo ng West Philippine Sea dahil imbis na makakabuti, iba ka makasira pa ito o baka hindi magustuhan ni Bongbong Marcos ang kanyang komento. Kaya mainam na lang dahil napakasensitibo po ang isyo sa West Philippine Sea ay nanahimik na lang ito, lalong-lalo na siya ay parte ng kabinete. Iba kami mas masabi pa siya na hindi pabor sa gusto ng uh, Presidenteng Marcos. Pero siyempre sa ngayon dahil nakapag-resign na ito, mga kababayan, ito na. Aasahan po natin na magbibigay ito ng komento after July nineteen. Kaya yan po ang isa sa ating pinakabangan at uh, siyempre yung uh, pagsasalita uh, ni Vice President Sara sa mga hakbang ng Maisug. So yan po yung ating pakaabangan, mga kababayan, sa mga supporters po natin at sa hindi supporters, huwag kalimutan mag-like, mag-follow na rin sa social media po natin. Ah, malay nyo, baka sakaling magustuhan nyo rin ah, ang ating mga update. Dahil dito po sa ating channel, dito po ah, sa ating ah, Facebook page, ah, patas po tayo. Ah, at hindi po tayo nagpapakalat ng fake news. Katotohanan lang po ang ating ina-update sa inyo, mga kababayan.